Ayan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Andito na naman po tayo. Kakain po tayo. Ang aking pagkain ngayon is ginataang adobo ng manok. Yan, first time kong ginawa to, ginataang manok na adobo. Ayan. First time ko pong ginawa to at mukhang masarap. Yan po ang kanyang sauce. Ayan, wala tayong spoon. Tatamad akong magkuha. Ayan. Pero bago ang lahat, pray muna tayo. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko. Hiniling ko po God naway medisyonan mo para madagdag po lakas po sa aking pagpapasalamat. Salamat po God sa mga blessing na natanggap ko. In Jesus name, Amen. Ano pa ang gagawin natin? Kakain na tayo. At sana po lahat po tayo may kinakain. Adobong manok, ginataan. Mm. Sarap. Sibuyas. Mm. Hindi matamis tong ano, sibuyas. Mm. Masarap pala yung ano, ganito, adobong ginataan.
Mm. Sarap yung sauce niya. <laughs> Mm. Maasim. Hindi talaga ako mahilig kasi sa prutas. Kahit nung sa Hong Kong noon, napaka daming prutas. Laging everyday na may, ay, talagang may prutas. Hindi nawawalan yung kapatid ko doon ng prutas. Talagang hindi ako mahilig sa prutas. Siguro pag may kakain tapos uh, babal oh, babalatan niya or what, oh, naka-prepared, okay. Pero yung kusa kong babalatan or what, parang napipilitan baga. At saka pag marami, marami tayong kumakain. Mm. Okay. Mm, mm. Ayan, salamat po sa mga sumisilip po sa aking Mountain Channel. Sana nasa mabuti po tayong kalagayan. At uh, pray lang tayo, huwag natin hintayin na may mangyari pang sakuna bago ta- natin maalala ang God. Kaya always pray, magpasalamat tayo lagi at nasa uh, mabuti tayong kalagayan na hindi na salanta ng mga pamilya natin sa Pilipinas ng lindol. Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa ating lahat. Ayan, bye. See you in my next vlog. Sana um, tulong-tulong lang tayo. Bye!